Ayan, ayan, yun. Umuusok na nga.
Nausok na ho yan.
Oh, umuusok na nga mga buddy, oh.
Yan ay palak, yan ay ari ko.
Ayun. Umuusok nga, oh.
four forty-two A M mga buddy. Inagahan natin talaga ang ano, ang pag-alis para uh, abutan natin yung mga pag-usok sa Dalampasigan ng Sinisian. So on the way na tayo mga buddy, siguro mga five thirty eh nandun na tayo. Alas singko nuwebe, nandito na tayo sa junction ng papunta ng Lemery. Ito na yung Centro Mall sa ating uh, unahan. Wala ka traffic-traffic ngayon dito. So malapit na tayo sa Sinisian. Kaya natin inagahan mga buddy para ma-witness natin yung pag-usok dito sa Dalampasigan ng uh, Sinisian o tinatawag din na Kalawang Hot Spring. Kasi pag uh, medyo patanghali na tayo, hindi na natin masyado makita yung ano eh, yung usok na nagmumula sa buhangin. five seventy, nandito na tayo sa school ng Sinisian East. So liliko tayo dito sa mismong pinakakanto. Eh, ito na, ito na. So ito yung tatahakin natin ngayon papunta dun sa uh, pinuntahan natin dati. Tulugan pa yung mga tao. At pihado, wala pa rin nagbabantay dito. Tayo yung pinakauna siguro dito. Ito na, dito tayo, kaliwa. So madilim talaga dito mga buddy. Maghihintay tayo ng liwanag. Ito na dito sa lugar na to, yung may mga kumukulo. Oh. Yan, dito. Ang aga pa natin. Buti wala nang putik dito. Puro aromahan to mga buddy, oh. Dito na tayo paparada sa mismong ano, uh, dulo. Kasi malambot na yung buhangin dito eh. Yan, dito na tayo.
Good morning mga buddy, nandito na tayo ngayon sa Sinisian East. Dito uli sa mismong dalampasigan nila. So ang oras ay five fifty-four. At uh, kanina pa nga tayo dito. So napakarami ng tao ngayon dito mga buddy, oh. Nagdadatingan na. Yung mga maliligo, yung mga magbababad dito sa tabi ng uh, beach na to. Yung unang dumating dito kanina, yung isang pamilya. Tapos uh, ito, mga bagong dating lang na mga kababayan natin. Uh, pag linggo talaga, mas marami yung pumupunta dito upang uh, magpainit ng kanilang mga katawan. And meron nga palang taga A B S C B N din dito. Ayan, ito si Kuya, itong kasama ng naka-flashlight. Taga A B S C B N at i-cover uli itong uh, Sinisian East na to, itong uh, mainit na dalampasigan ng Sinisian East. Ayan, ayan, yun, umuusok na nga, oh, umuusok na nga mga buddy, oh.
Nausok na ho yan. Yan ay palak, yan ay ari ko.
Ayun, umuusok nga, oh. Wow. Ay, mainit. Grabe. Ito mga kababayan natin, mga taga-Kahilan ng uh, Lemery. Ito nga, pinakita ko nga habang naghuhukay din si tatay eh. Ayan. Grabe yung usok, oh. Grabe yung usok ng ano, ng buhangin.
Baka sabihin nyo may nag-uuling sa ilalim niya na <laughs> wala. Pinapakita rin nila yung ano, yung uh, pag-usok nitong buhangin.
Nina.
So ayan mga buddy, lulusong na si nanay at pinaniniwalaan nila na itong init na nagmumula sa buhangin ay nakakagaling, lalo-lalo na kapag may mga stroke o kaya may mga sakit siguro. Uh, binababad nila yung katawan nila dito sa buhangin na mainit. Kita nyo naman mga buddy na umuusok talaga habang hinuhukay yung ano, yung buhangin.
Nadala.
Ano ang epekto ho ninyo sa pagbababad niyo every weekend?
Nawawala yung aming ano, yung Nawawala ang mga rayuma.
Yung masasakit na tuhod.
Ay, mga rayuma po.
Oo, sa sakit ng tuhod.
Masasakit na tuhod.
Sakit sa tuhod. Sakit sa paa. Sobrang init po.
Kaya, di- kaya ito dinarayo.
Matagal na po ninyong ginagawa.
Oo, last year.
Pagka weekend lang po, kasi pag habang wala
Oo.
Pero kami nagpupunta na rin dito dati.
kami.
Hindi lang yung kagaya ng anong pagka yung may mga ano, mga bata, may mga sipon, may mga ubo.
Init! Yan. O, nalagyan na ng tubig na malamig. Kaya pag nalalagyan ng tubig galing sa dagat, nalamig lamig na.
Mhm. Yan, dito mainit na mga buddy, oh.
Ay!
Mainit talaga, oh. So dun sa ating ginawang video tungkol dito sa Dalampasigan na to, may nag-comment doon na ito daw ay maaaring galing daw sa pabrika kasi may may planta daw doon, oh. At yun na nagkokos kung bakit mainit itong uh, dalampasigan na to. Well, uh, nagkakamali siya mga buddy dahil uh, itong anong ito, itong pag-init ng dalampasigan ay natural ito. Bunga ito ng uh, isang uh, source sa ilalim na kung saan ang nagpapa uh, init dito, maaring magma or maaring may fissure na doon dumadaan yung mainit na na tubig o yung uh, sa ilalim noon, kaya nagkakaroon ng uh, pagkulo dito. At kita nyo naman habang hinuhukay ay nagkakaroon siya ng ano ng pag-usok. Dagsa pa rin yung mga tao na pumupunta dito sa dalampasigan ng uh, Sinisian upang magpainit ng kanilang katawan. Uh, literal, magpainit ng kanilang katawan. At ayon nga dito kay nanay ay nakakagaling ano sa kanilang mga rayuma. Kaya every Saturday ay pumupunta sila dito para magpainit ng kanilang mga paa. So matagal na po kayong pumupunta po dito.
Oo, mula nung dito nakatira yung kapatid ko, pagka Linggo dito talaga. Dati ho dito, dati nandun ng mainit, may bathtub pa.
Ah, doon po, doon po.
Oo, eh, na nung lumalaki dagat nawala na, kaya dito na lang kami nagbababad.
Sa isang taon po, ilang beses kayo pumupunta dito?
Ay mad mad madalas.
Madalas. Every weekend.
Oo, madalas. Basta gumagana yung motor ko, nagmomotor lang ako dito.
Bakit po kayo nagbababa dito? Ano pong ginagamot nyo?
Yung maganda kasi sa katawan yung mainit.
Yung lumalabas na mainit na tubig, maganda kasi sa katawan. Lalo na yung kunyari may sakit-sakit ka sa balat, saka yung medyo na-stroke ka, maganda sa katawan. Medyo gumiginhawa naman. Psoriasis.
Psoriasis po.
O, nung kaliligo ko lang dito, nawala. Samantalang magkano ginagastos ko sa gamot, three five, linggo-linggo. O, nawala na.
Pero buhat nung bumabad po kayo dito sa ganito, nawala na po si Tatay Renato.
Oo, ma oo, nawala na eh. Hmm.
Ang ano, ang nagpapatotoo na itong uh, dalampasigan na to dito sa Sinisian ay nakakagaling.
Nakakagaling. Mag-casino lang, mamasahe ka lang, magmotor ka, malapit lang.
So ayan, alas siyete na ng umaga mga buddy, no. Tingnan niyo, oh, yung may mga kababayan natin nandito pa rin sa tabi ng uh, Sinisian East. Dito sa Dalampasigan. Yung iba nakaupo lang, yung iba nagpapainit. Ayan, oh, kita nyo, oh. Umuusok talaga siya. So subukan natin mga buddy, no? Subukan natin. So mag-aalis tayo ng sapatos at tutubog din tayo mga buddy. Oh, mainit oh. So ayan mga buddy, oh. Mainit talaga sa paa. Ang sarap sa paa. Uh, paso. So nawawala yung init kapag naagusan siya ng tubig dito. Pero tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Kumukulo. Oh, paso. Paso. Nakakapaso yung init. Dito sa parte na to, oh, ang init. Yan. Pag ibinabad mo dito yung paa mo, sigurado paso ka. So hanggang dito sa dulo mga buddy, may mga kababayan tayo. So at least na-experience natin na lumubog dito sa tubig. At masasabi ko na kapag ibinabad mo talaga yung paa mo, talagang ano, mapapaso ka mga buddy. Lalo na dun sa may part na may kumukulo.